Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Welcome back again sa ating channel at nandito na naman ang Madam Negosyante ng Bayan na nagsasabing, wait lang dahil may nabili. Okay, at for today's video, ang pag-uusapan natin, it's all about worth it. Worth it ka ba? Worth it ba ako? <laughs> Worth it ba tayong lahat? Well, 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 well. So anyhow, ito na nga, no? Referring to dun sa ating last vlog about worth it pa ba ang piso dos na tubo dito sa ating tindahan. So, ang dami naman nag-agree, mayroon din naman nag-disagree at may nag-PPM pa sa atin, no, na Madam, paano naman kami? Nandito kami sa lugar na pababaan ang presyo. So, bakit parang kasalanan ko? Charot with harot. So, well, ito na nga. Malaking factor talaga sa pagnenegosyo ang location. So ako thankful ako kahit papano, no? Kasi nandito ako sa lugar. Nasa loob ako ng subdivision na kahit papano naman ang aking mga mamimili ay nakaka-LL. Oo. Pero kung talagang nandun tayo sa area na talagang tabi-tabi halos sa mga tindahan, pababaan ang labanan, no? Kung hindi mababa ang presyo mo, hindi ka mabebentahan. So, anong gagawin? Oh, so, nakadepende naman yan. So, tayo naman, ang sinishare lang naman natin yung ating mga experiences sa ating pagnenegosyo. Ang bottom line naman dito is ikaw pa din ang masusunod dahil ikaw naman ang may-ari ng iyong tindahan, ikaw ang driver ng iyong negosyo. Okay? So, may nagtag sa akin, <laughs> aking ka-super, kasi parang may nag-vlog na sa kanya, naniniwala siya naman na worth it, na hindi na worth it ang piso dos, pero nga, dahil nga sa lugar nila na kailangan mo sumabay. Yes! Importante din sa pagnenegosyo yung sumabay ka. Go with the flow sa kalakaran ng dyan sa lugar mo. Siyempre, kung ang area mo nga, nandun ka sa ito lang ang presyuhan dito, piso lang ang tubo dito, ikaw maglalagay ka dyan ng 5 piso tubo, walang bibili sa'yo. Kasi ngayon, ang mga mamimili, doon na sila kung saan sila makakamura. Opo. Pero dito naman sa lugar ko, in fairness naman, kasi nasa lugar tayo, ang mga kalaban natin dito, mga convenience store, mga 7-Eleven, mga SM, mga Puregold, kasi di ba? So, ang mga tumer ko, mas choice nila pumunta dito sa tindahan ko kasi mas nakakamura sila compare doon sa mga convenience store, kung saan pa mga store, di ba? At makakasave pa nga sila sa pagpupunta pa sila sa mga grocery. So, dito na lang sila sa Rosejam Mini Mart. Hindi naman kawalan sa kanila kung papatungan natin sila ng mga 2 to 10 pesos, mga ganun.
Dalawang cobra.
<clears throat> So, about naman sa pagpepresyo. Siyempre, may sinusunod tayo. Paano ka ba magpresyo? Paano ba tayo magpresyo? So ako, sumusunod tayo dun sa percentage. Hindi tayo dun sa peso method, di ba? Kasi yung iba, sa presyo ng puhunan, magpa-plus lang sila ng 2, 3, 4, 5. So tayo, nagbe-base tayo dun sa percentage. Nandun tayo sa bracket na 10 to 20%. So dito sa aking tindahan, alam ko naman, nagre-range lang yan, 10 to 20%.
No? So, ina-adjust-adjust nga lang natin, pero nandun pa rin yan. Pasok pa rin yan sa percentage na 10 to 20%, no? So, doon naman sa sinasabing worth it pa ba ang piso o dos? So, nakadepende din yan sa puhunan ng items mo. Kung halimbawa, nasa lower amount ka, ang puhunan mo ay 5 pesos, worth it pa yan kung piso lang ipapatong mo dun. Oo, kasi yung mga lower items naman ay usually mga fast moving yan. Tulad ng mga Milo. Si Milo, magkano ang puhunan nito? 9. Ang benta ko 10, piso lang. Worth it pa yon kasi nga, everyday naman yan mabili. Pero kung doon tayo sa higher amount, na nasa 30 to 50 na ang puhunan, for me, hindi na worth it kung papatungan mo lang siya ng piso o dos. Diba? Wala ka na doon sa ilang percent na lang yun ang ipapatong mo. Diba? So, it depends sa puhunan mo din. No? Kasi lahat naman tayo kung 5 pesos, 5 to 9, nasa piso lang talagang ating tubo. No? Sa 10 naman. So, sa 10, syempre, wait lang. Okay. So, sa 10 pesos naman na puhunan, ina-advise ko talaga yan na mag plus 2 ka naman. Kasi, kung tunga, sa piso, doon naman sa mga ginastos mo, yung piso sa tubo mo. Pero, syempre, nakadepende pa rin yan sa'yo. No? Kasi kung dyan talaga sa lugar mo, piso lang talaga ang kaya mong i-mark up, edi wala naman ako magagawa doon. Oo, kasi nasa iyo naman yon, nasa atin naman yon. Kasi tayong mga negosyante, ang goal naman natin is paano tayo makabenta at paano tayo kumita sa ating pagninegosyo. Okay, dokie? So, yun lang para sa akin, no? At nakadepende talaga yan sa items, no? So, bawi-bawi. May bawi-bawi naman yan dyan. Halimbawa, kung piso lang dito sa items na ito ang pinapatong mo, pero mabiling-mabili naman. Tapos doon naman sa items na iba, mayroon ka doon plus 5 sa mga higher amount, halimbawa 100. Siguro masasabi ko hindi na worth it kung talagang magpapatong ka lang ng piso doon sa 100. Pero well, meron pa rin talagang mga kasari na nagpapatong ng, sa MP, may nag-PM sa akin, sa MP daw ang patong lang nila 5 pesos. Kasi nga ganun daw ang presyuhan talaga sa kanila. So parang ako nakakasad, no? Parang nandun tayo sa area na ganito talaga ang bintahan, ganito talaga ang kalakaran. So wala ka talagang choice kundi makipagsabayan. Yes, tama naman yun. Makipagsabayan ka talaga kasi maiiwanan ka pag hindi ka sumabay, no? So dito naman sa amin, kahit papano eh, so dito naman sa place ko, eh, sumusunod lang din naman ako sa kalakaran din dito. At saka, pasok pa din naman tayo dun sa ating bracket na 10 to 20% na markup ng ating mga paninda. Pero alam niyo mga ka-super, depende talaga. Ako naniniwala ko depende sa lugar. Alam niyo, mayroon tayong mga kasari dyan na hindi lang sila sumusunod sa 10 to 20, above pa doon. Mayroon pa nga nagma-mark up ng 50%. Opo, 30 to 50%. So nakadepende talaga yan sa lugar kung nasaan ka nandun. O kasi kung alam mo naman sa lugar na ito, ikaw lang yung may tindahan, ikaw lang yung pinupuntahan, talagang magma-mark up ka talaga dyan ng Makatarungang markup naman, wag naman yung tipong abusado naman yung sa mapagsamantalang markup, no? Pero alam naman natin na hindi naman tayo dumadating dun sa point na talagang super, super kalaki ang markup. Nandun lang tayo sa 10 to 20%, ina-adjust pa nga natin kung sa malaking puhunan na, pag plinas mo ng 20%, medyo malaki na ito. Adjust tayo, dito tayo sa 15% para naman mag-meet halfway. So, ganun na ating ginagawa kasi ayaw naman natin eh, sobra-sobra. Doon lang tayo sa worth it at sa okay sa alright, ganon, oo. So, sa mga kasuper ko naman na nasa area talaga ng pababaan ng presyo, so ang kailangan natin doon is acceptance na nandito tayo sa lugar na ganito. So kailangan natin makipagsabayan, ginusto natin magnegosyo, ito ang kalakaran, so i-adapt natin yun sa sarili natin, sa negosyo natin. So nandito tayo sa area. Oo. So wag nyo na lang intindihin si Madam SD na, ay, ano kasi yan si Madam SD, nasa subdivision, ganyan, ang yayaman ng mga kapitbahay. May mga ganun kasi, di ba, na <laughs> ikaw kasi Madam, nasa subdivision ka, mayayaman mga kapitbahay ko, mga ganun. So wag nyo na lang i-mind. So focus ka na lang doon sa negosyo mo at saka sa area mo kung paano magtatagumpay ang negosyo mo doon sa lugar na yun. Pero ang importante pa rin, ang goal natin is kumita tayo at makapag-save tayo ng kita sa ating hanap buhay. Okay, dokie? So alam nyo, makwento ko lang, no, kung kukumpare ko, no, yung dito sa loob ng subdivision at saka doon talaga sa squatter area, mas okay pa rin ako dito sa subdivision kasi alam nyo yun, yung mga tao parang hindi na sila nagmamatter kung magkano yung minarkup mo kasi nga importante sa kanila yung convenient sila na mayroon kang items na ganito na hindi na nila kailangan pang lumayo pa. Pero pag doon kasi sa squatter area, no, doon sa mga talagang residential area na tabi-tabi yung tindahan, talagang yung mga kapitbahay mo din eh halos hindi naman din ganun yung source of income nila. Nagmamatters talaga sa kanila yung patong mo kung mahal ka talaga. So kung mahal ang paninda mo, hindi ka talaga bibilhan, doon talaga sila sa mura. So kung ikaw negosyante, edi depende na lang, no? At saka nakadepende din naman yan sa expenses nating mga tindera, sa ating mga negosyante. Kasi minsan kasi pag nandito ka rin sa subdivision na ito, parang mas mataas din ang ano, parang ang lifestyle, ang cost of living, mga ganon, kaysa doon sa mga residential. Kasi dito nga lang sa amin, lumabas ka lang, tricycle, 30 pesos, 50 pesos, 70 pesos to 100 pesos. So malaki talaga. So syempre sa iba naman eh, medyo hindi ganon kalakihan. So yun lang. Thank you for watching. Mabuhay tayong mga negosyante at sana ay umunlad tayong lahat. At yumaman. Sana all. I-claim na natin yan. So thank you for watching. No hate, love, love lang tayo. Babush!